Wow! <laughs> Oh, sa lahat ng mga loyalista at bangag ng mga vloggers na tumatahol. Ah, sa lahat ng mga nagsasabi sa confidential funds ni Inday Sara Duterte. one hundred twenty-five million ba yung kay Inday Sara na confidential funds? Ah, nagdadadakdak kayo? Tapos may report pa ng C O A. Eh ito, basahin nyo. One hour ago pa lang ang pagkapost ha, makinig kayo. Tumataginting na bilyones to. Sabi dito, documents released by the Department of Budget and Management or D B M on Monday, particularly the budget of the expenditures and sources of financing for fiscal year twenty twenty-five, showed that Office of the President got a two point three one zero billion intelligence fund and two point two five zero billion for confidential expenses. Tumataginting ng mga bilyones ang kanilang confidential funds. Ang laki ng ngiti ni Martin. Ah, sa twenty twenty-five yan, sa midterm election, darating na midterm election. Ang laki ng budget naman nila ng confidential fund. Hmm? O ngayon, ba't hindi nyo hanapin yan? Kung saan yan gagastusin? Ah? Yung kay Sara na barya-barya ng uh, two hundred twenty-five million, mangiyak-ngiyak kayo. Hmm. Tapos yan, oh. five billion yan, tumataginting na five billion sa fiscal year twenty twenty-five. Hanapan nyo naman ang report yan. Di ba? Kasi dapat maging transparent, sabi nyo, di ba si V P? O sila, bakit? Hindi ba sila pwede maging transparent? Open the book nga, di magawa. Tingnan nyo ang ngiti ni Martin, oh. Ang saya-saya. <laughs> Galit na galit kayo sa one hundred twenty-five million na barya ni Sara. Kahit isama mo pa ang fifty-one uh, mil, uh, billion ni Pulong, oh, kahit ano pang isama nyo dyan sa mga confi- confidential na fund na yan, naku, hindi talaga dadaigin ang confidential fund ng ating presidente. Within fiscal year twenty twenty-five lang, five billion pesos tumataginting. Mm, tapos pag nagbigay ng tulong sa mga nabahaan, ang kuripot. Pero pagastusin sa Malacanang, grabe. Ah, waldas ng waldas. Ah, kawawa ang taong bayan, kaya mga kababayan, magising kayo sa katotohanan. Yang mga putak, put, ah, yung mga pinuputak ng mga bangag na loyalista, mga bayaran kasi yan. Naghahanap ng one hundred twenty-five million pero itong five billion ng Pangulo, hindi nila hinahanap kung saan napunta. Hmm? Bawal magka-confidential fund ang vice presidente, dapat ang presidente lang. Parang kulang na lang sabihin na pwedeng magnakaw ang presidente, hindi ang vice presidente. Tahol mga bangag, tahol. <laughs> Bye!